Yes, yes, yes! Magandang tanghali po sa inyo mga katoto. Uh, tayo po'y magpapatuloy dun sa ating uh, pagkakanaw. Idadagdag nating uh, ang kondisyon, no? Vitamina sa patuka. O, naihahalo po natin yung sinabi ko sa inyo nung nakaraan, uh, yung huling uh, napag-usapan natin, yung brewer yeast. O pwede po yan sa hanggang fundraise. Sa ngayon po, sa ngayon po mga katoto, kasi yung fundraise ngayon medyo binaba. May first fundraise, may second fundraise. Nung naglalaro po kami noon, dati ah, sa C H P O, yung second fundraise po, yun talaga yung pinaka-fundraise niyan. Ngayon binaba lang. Palibhasa kasi, maraming mga manlalaro na gigil na gigil agad sa laban. Kaya yung club, siyempre, pinag-isipan nila at pinag-usapan nila na mas maganda kung merong uh, ganyan, katuwaan lang. Uh, ang race na tatlong lap, first fun race. So, siyempre, tayong mga uh, fancier, gustong-gusto natin yan. Lalo-lalo na yung mga mahihilig dyan sa ano, mga side bet, side bet, karera. So, uh, mas mapapalaban tayo, mas masusubukan yung pag-aalaga natin ng ibon. Uh, doon na po natin uh, dadagdagan pagkatapos po ng first fun race, saka po tayo magdadagdag ng ngayon uli. Yung ituturo ko sa inyo ngayon. Paano ba ginagawa? Ganito lang yan mga katoto. Gagawa ulit tayo ha. Siyempre dapat may bowl. Bukas, bukas ko na lang ito, ay mamayang hapon ko na lang ipapakain. May takalan po kayo, napaka-importante po yung takalan. So ilalagay lang po natin yan sa bowl mga katoto. Kagaya ng sinabi ko, honeybee. Dapat meron po kayong honeybee, tama? Lalagyan po natin ng honeybee mga katoto. Konti lang. Alam niyo po ba yung honeybee, napakatapang po nito. Sobrang tapang po niyan. Pag ganyan-ganyan lang yan, matapang po yung honeybee natin yan. Ang mahalaga dyan mga, mga katoto, eh, mahalag, mahalagyan lang yung patuka niya. Kahit ganyan karami yan mga katoto, ipapakita ko na lang sa inyo rito sa ibaba para sigurado po tayo habang wala pang araw, no? Yan.
Yan, ito tayo. Kahit konti lang inilagay natin yan sa isang tasang ano na yan. Pagka yan inikot-ikot nyo po, nahahawa po ng basayan. Kung hindi nyo po na itatanong, aningin po sa kaalaman nyo katoto, yung honeybee na yan, hindi po po pwede yan sa isang taon gulang pababa sa tao. Po pwede yan isang taong gulang pataas. Dalawang kutsarita lang po talaga ang po pwede dyan sa isang araw. Bawal po ang sobra. Ginagamit po na may diabetes ito, pero bawal po sa kanila ang sobra. Dalawang kutsarita lang po ang kanilang ano, ang pinaka-standard na dapat magamit nila sa loob ng isang araw. Dahil nakakasama rin po sa kanila yan. Yan, pag nabasa na po yan, hahaluan na po natin. Ito po yung sinasabi ko. Itong ihahalo natin. Ito mga katoto, nakita nyo ba? Ito po ang ihahalo natin. Yan. Ito, yung dahon na to. Sana ba may ihahalo to eh, samantalang pagkalaki-laki nito? Tama? Maihahalo nyo po yan mga katoto. Ang gagawin nyo dyan, tatanggalin nyo lang yan dito sa sanga. Tapos ibibilad lang natin yan ng dalawang ling dalawang araw. Dalawang linggo tuloy. Ng dalawang araw. Yan. Kailangan meron din po tayong bilaran. Ako eh, handa na dyan dahil ginagawa ko ng... Bibilad po natin yan yan mga katoto dyan sa arawan. Yan, sa arawan. Bagay dito naman, pwede ko lang ibilad to dito. Pero dito, dito ko lang ibibilad. Hindi kasya. Yun, nakabilad na mga katoto. Dalawang araw po yan, lulutong na yan. Ngayon, di mag-aantay pa tayo ngayon ng dalawang araw na yan. Hanggang dalawang araw yung vlog natin na to, katoto. Hindi po, meron na po akong prepare niyan. Ito na. Ito na po. Ang gagawin natin dyan, ihahalo natin yan ngayon. Toto, yung malunggay. Kasi may pandikit pa yan eh. Huwag nyo naman masyadong damihan, siyempre tipid-tipid din. Bagamat libre man yan, alam ko marami dyan sa inyo eh, sa mga probinsya nyo. Mas maganda dyan. Alam niyo naman po siguro yung epekto ng malunggay mga katoto, no? Yan. Natural na natural yan mga katoto. Wala po tayong ibang ano dyan. Alam na alam niyo naman po kung ano yung epekto ng malunggay sa tao.
Malakas po yan, lalo na sa kalapate, sa ibon ko ng karera. Kaysa magdagdag kayo ng uh, endurance na gamot sa kalapate, eto na lang muna. Total, hindi pa naman talaga official eh, na karera. At kung meron po kayong ibang sekreto, bahala na po kayo. Basta yung tinuturo ko muna ngayon mga katoto, etong kulang muna po sa patuka, yung hinahalo natin sa patuka. Nandiyan na po yung malunggay mga katoto. So babalikan natin ngayon yung ano, Picotrin. So babalikan na po natin ngayon yung uh, brewer yeast. May brewer yeast kayo mga katoto. Unahin nyo po yung brewer yeast dito. Kasi ang brewer yeast, uh, dapat mas manuot siya eh. Unahin po natin yung brewer yeast. Tapos, dapat mas mauna siya mga katoto para dumikit po dun sa sa patuka. Tapos hahaluin po natin. Halimbawa may brewer yeast na to ah. Tapos ang brewer yeast, susunod naman natin, ang dami. Ang Picotrin. Para yung basa niya, mabawasan. Dapat kasi, ano yan, uh, tuyo. Minsan nung hindi ko pa nakokontrol yung paghahalo nito mga katoto, nangyayari dito, inaano ko pa yan, sinasangag ko sa kawali. Nangyayari lang naman yun kapag ka ang panahon ni ano, uh, maulan. Obligado, hindi mo pwedeng ano sa araw to, ibilad. So yan, tuyo na po. Diba? Para magkulay patuka pa siya, parang kulay sorbo man dating, lalagyan natin ng pink mineral ngayon yan. Pink mineral, para lalong tumuyo. Pink mineral, unti-unti lang. Alam niyo naman kasi ngayon, tipid-tipid lang. Itong, itong turo ko na to, nababagay ito dun sa ano lang, yung sakto lang yung ano, yung budget niya sa pag-iibon. Pero kung kayo po ay ano, may budget po talaga, eh, pinanganak kayong meron na, okay lang po damihan. Pero itong turo ko na to, sagad na to sa ano, sa mga walang-walang budget pero may pagkakataon na makasilat, manalo. Yan po, bumalik na po yung kulay ng patuka. Yan. No, na pinaghalo na po natin yan, no. Yan. Nandiyan na po yung malunggay, hindi nyo makikita yung malunggay. Na, na, ano, na, na-sprinkle na po natin, humalo na po dyan sa patuka. Na-cover na po yan, dumikit na po yung malunggay dyan sa loob. So hindi halata, no? Hindi kita. Napaka-importante rin po ng malunggay na ihalo sa ano, sa sa mga kalapate, sa patuka ng kalapate kasi nga napakalaki ng ano niya, ng vitamina. Kompleto po yan, pampalinaw ng mata, uh, pampagana kumain, siyempre pampahaba ng buhay yan, gulay yan eh. Basta nandyan, saka lang natin pag-uusapan yung uh, Yung karakteristik ng malunggay kung anong klaseng nabibigay nito sa tao hanggang sa hayop. Pansamantala po muna mga katoto, atin pong tinatapos ang ating vlog. Sa susunod ulit, meron po po tayong idadagdag para mas, mas lalong gumaling. Ito po po pwede na po ito hanggang ano, hanggang karera na po ito kasi ang derby race natin hanggang pito yan eh. Kung minsan dati ano lang yan eh, anim. Naabutan ko anim. Minsan nga lima lang eh. Ngayon kasi umabot na ng pito. Pinadami yung ano yung karera para siyempre negosyo yan. Kailangan po ano, maraming entry. Yung iba kasi pagbutas na wala na po talagang pag-asa ngayon eh na manalo sa final. Pag nabutasan ka ngayon, sa dami po ng entry ngayon, sa dami nag-iibon, imposible yung imposible imposible na na manalo na manalo ka kapag may butas ka na. Kaya ang nangyayari po niya, re-entry. No, pag-uusapan din po natin yung re-entry na susunod. Pero sa ngayon, eto muna po yung dinagdag nating malunggay. Kailangan meron po kayo, ulitin ko lang po ulit. Kukuha po kayo ng malunggay, ibibilad niyo po ng dalawang araw. Kung meron po kayong grinder, i-grinder nyo. Pero yan naman eh, pagka natuyo na sa loob ng dalawang araw yung mga katoto, pwede naman yun siyang ano, pisatin kasi malutong na po yan. So yan lang po muna mga katoto. Aganda po ng ano, yung pagkakahalo natin. So hanggang dito na lang po muna ang ating vlog, ang ating content. Marami pong salamat sa mga naniniwala, sa mga bagong subscriber ko ngayon, sa mga bagong kaibigan. Kung gusto niyo po yung mga content na to, eh, humihiling po ako na mag-subscribe po kayo. Uh, pakipindot na rin po yung notification bell para ma-notify kayo ni YouTube kung sakaling may mga video akong ilalabas na kagaya nito. Marami pong salamat. Mabuhay po kayo, katoto. Peace.